Kung nais mong lumigaya ang iyong buhay, hanapin mo si Jesus at ibigin mong tunay. Ano ibig sabihin nito? Ang teksto ay isang maikling mensahe o tula na nagpapahayag ng isang malalim na mensahe sa espiritual na aspeto ng buhay. Ang ibig sabihin nito ay para makamit ang tunay na kaligayahan, kailangan mong hanapin ang Panginoong Jesus at ibigin siya ng buong puso. Ang mensahe ay nagsasaad na ang kaligayahan ay hindi matatagpuan sa materyal na mga bagay o sa pansamantalang kasiyahan, kundi sa isang mas malalim at mas makabuluhang koneksyon sa Diyos na kinakatawan dito ang Panginoong Jesus. Ang pag-ibig sa Panginoong Jesus ay itinuturing na susi sa pagkamit ng tunay na kaligayahan at katuparan sa buhay. Thanks God. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Amen.